Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong teknik sa inyo ituturo. Ngayon mga teknik, tuturuan ko kayo kung paano nga ba magtanggal ng battery ng hindi napipingkot. Katulad nito mga teknik, itong pinaka tape niya sa likod or glue, nahihila siya ng buo. Kasi sa mga Infinix, Tecno, ganito yung pinakamahirap, yung tanggalin yung battery. Pati dito sa mga Samsung Tab. Kasi kapag ka tinanggal nyo, sinungkit nyo yung battery, mapipingkot, pwedeng mabutas. Ngayon mga teknik, ang ituturo ko sa inyo kung paano natin siya tatanggalin ng buo. Katulad nitong ginawa ko dito sa isa. Ganito lang mga teknik. Ito pwede nyong gawin sa Tecno tsaka sa Infinix. Una mga teknik, tanggalin nyo to. Yung parang pinaka-tape na plastiko. Dapat mabuo natin yung hila niyan para yung battery hindi mapipingkot. Yan. Kasi yung mga teknik, yung iba, ang ginagawa para matanggal itong anong ito, pinupulupot nila dito. Yan, iniikot. Huwag ganun yung gagawin nyo kasi mapuputol yan. Hindi nyo mabubuo ang paghila katulad nito. Ganito lang mga teknik yung gagawin nyo. Hilahin ninyo. Dapat ang hila nyo pa-straight. Halimbawa, pag nandito sa taas yung ito, pag ganito, kung nandito sa baba, papunta dito. Balin to nasa taas, dito natin siya hihilahin. Dapat straight na dahan-dahan lang, katulad nito. Yan, tanggalin niyo yung kapit dito sa mismong ano. Yan. Hilahin na natin mga teknik. Yan. Basta tuwid lang yung paghila nyo, hindi siya mapuputol katulad nito. Yan, kita nyo? Yan. Kapag ka maganit na, ang gagawin nyo, bebelo kayo dito sa unahan, dito nyo hihilahin. Yan, adjust lang kayo ng adjust. Yan. Yan, maganit na, lipat dito sa una, hila. Ganun lang mga teknik ang pagtanggal ng battery. Kita nyo, hindi na puputol. Pagka tinanggal natin yung battery, hindi siya mapipingkot. Yan. Oh, yan mga teknik, natanggal natin siya ng buo. Kita nyo, halos walang gusot yung battery o walang damage. Yan, ganun lang mga teknik, kadali. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng LCD, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng LCD. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng LCD at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.